Ngayon guys, sa video nga na to ay mag-share ako sa inyo ng limang pagkain na pinaka-weird na natikman ko rito sa Japan. Ito ay personal na opinion ko lamang at pwedeng masabi nyo na masarap talaga yun, pwedeng hindi. Pwede namang tama rin yung sinasabi ko. Pero wala naman to sa sasarap o sa hindi. Ito lang yung mga kakaibang natikman ko rito sa Japan. Top five ko, yung mga raw foods nila. May mga raw foods naman sa atin na kinakain talaga. At alam mo yun, medyo pamilyar talaga ako dun. Pero yung sa atin kasi sinusukaan eh, niluluto sa suka. Yung dito sa Japan, sausaw toyo lang, tsaka wasabi. Sobrang nakaka-bad trip lang kasi wala rito yung pinakagusto kong i-share, kinain ng asawa ko. Ito, wasabi. Toyo lang, tsaka wasabi. Ito nga yung isa, no, pusit. Hilaw na pusit. Di ko nga akalain na pwedeng kainin to ng hilaw eh. Mm. Ano, kakain ka bang hilaw na pusit? Yung lasa niya, mala, yung lasa, yung kung ano yung naamoy mo sa pusit, maganit na malansa. Tapos pag sinawsaw mo sa toyo tsaka konting wasabi. Di ko alam kung ba't sumasarap. Hmm. Sayang yung hipon kasi yung hipon di mo talaga maisip kainin ng hilaw eh. Pagdating ko rito sa Japan nakita ko, pucha na kainin ng hilaw yan. Tapos nung natikman ko, puta sobrang sarap. Kaya hindi ka ba makakaroon ng kakaibang feeling dun? Hindi mo nga maisip na kainin ng hilaw yun eh. Kasi di ba sabi nila, yung hipon daw yung ipis ng dagat, tapos kakainin mo ng hilaw. Parang sasakit yan mo eh. Pero hindi. Sarap. Yan guys, ubusin lang natin to, tapos punta na tayo agad tayo sa top four. Itong iba rito, giniling na tuna. Ito, hindi to gaano masarap, malansa. Ito ano, yung isa kanina, pusit, ito naman, octopus. Kinakain nila pare-parehong hilaw to. At masarap naman. Hmm. Sabi ng tatay ko nga po na eh, lahat daw yung da- galing sa dagat pwedeng kainin ng hilaw. Basta sariwa. Sabi ko, sana kinain mo yung coral.
Okay.
Yo, number four natin guys. Umeboshi. Ganito. Iba nga lang yung nabili ni Missus kasi yung gusto ko yung dry. Ito, medyo sariwa pa siya. Katas pa siya oh. Ayun oh. Yan, napakaasim yan, yan oh. Guys, kung titingnan parang parang bulok na daliri. <laughs> At napakaasim na ito. Ginagawa nila tong appetizer talaga, sinasama nila sa kanin. Pag sa mga obento box ng Hapon, nasa ibabaw siya sa gitna. Tapos parang ito yung unang kinakain nila. Kasi sobrang asim niya, nakakapagpalaway. <coughs> Napakaasim! Woo! May katumbas naman to sa atin yung ano, kamyas. Pag sanay ka na kumain na ito, masarap naman siya. Yun nga lang itong ma... <coughs> <coughs> Itong mabasa-basa na to, ah, uh, sobrang asim talaga. Mas mas maganda yung dry eh, yung pulang-pula. Tapos pag sinubo mo siya, hindi siya ganun kaasim. Lalabas lang yung asim niya pag kinagat mo na. Alright, pasok tayo guys sa ating top three. Top three natin, yung tofu. Yung tofu nila dito guys, parang taho na sa atin. Expiration niya na ay four twenty-one. four twenty oh. Yan. Ayan oh. Ayan oh, yung texture niya guys, parang tofu na ano na, na yung taho, yung parang nandun siya sa pagiging taho. Tapos kung paano kainin ng hapon to, nilalagyan lang nila ng toyo. Isipin mo yung taho nilagyan ng toyo. Kaya nung unang beses ko itong natikman, putya. Pero siguro yung hapon, pakakainin mo naman ng, ng taho, siguro magtataka rin sila, ba't, ba't ang tamis ng ano rito, ng tofu, dapat maalat. Siguro vice versa lang din kasi dito sila sanay eh. Kasi ito, nilalagyan nila ng gulay. Onion leeks. Nung una talaga, hindi ako nasasarapan dito, nadudok-dok nga ako eh. Pero nung parang mga nakalimang kain na ako, okay din pala yung taho sa toyo. Panalo din. Pero sa first time yung matitikman to, di talaga recommended. Ay nung dati nakatira ako dati sa tito ko, halos araw-araw hinahainan ka nito. Eh nakakahiya pag di mo kinain kasi nakasinlagan to eh. Tapos pag di mo kinain, itatapon na nila yun. Kaya talagang uubusin mo. Yun, doon ko na to nagustuhan talaga. Hmm. Tsaka sa Google guys, may four point five stars to. Yung lasa nito. Ito lang mismo. Alright, naubos na natin tofu. Ang top two naman natin guys. Wala tayong top two guys. Tatalo na tayo tayo sa top one. Kasi alam ko puta, wala nang tatalo dito sa laman nito eh. Ito na yung pinaka... Hmm, di mo ma-explain talaga kung bakit kinakain to ng tao dito sa Japan. Buksan na natin.
Kung ano yung pakiramdam mo pag kinakain niya. <laughs> Tapos sasabihin,
Okay ka naman.
yun talaga yung panlasa ko. Tikman mo ka, oh. Oh, tinan mo, ayaw yung tikman. O A daw ako. Di ba yung parang pagtuta, ma, maano pa naman yung masustansya pa.
Ito, hindi mo ito iba-vlog.
Ah, teka lang, nasira talaga yung panlasa ko.
Iba-vlog.
Yung sinasabi nung ano, nung mga nakakita, hindi masustansya, kaya, kaya kinakain ng nanay na aso. Nato.
Ay!
Why are we still here? Just to
Wala na. Wala na. Guys, bonus daw. Vlog ko daw to.
Tinatanong kita.
Akin na. Guys, ito. Kinakain niya. Nando kasi sa masarap eh. Ito ay itlog ng palaka.
Itlog ng palaka.
Ayun o. Itlog ng palaka yan. Tapos, yung bullfrog yung malalaki. Yan. Sinasawsaw ngayon yan sa, sa pulbos ng anay. Yan. Yan ang paborito ko ng asawa ko.
Yan nasa gilid ng pinto.
Yan. Yan, yung mga lalaglag sa cabinet, sa pinto, sa ilalim ng kama. Yan yung brown na yan. Titikman natin.